Lihim na pinopondohan ng China ang giyera ni Vladimir Putin sa Europa habang lumobo naman ang binabayad ngayon ng komunistang bansa sa Russia dahil sa pagbili nito ng maraming langis sa nasabing bansa at tumaas din ang bilateral na kalakalan mula nang magsimula ang digmaan, ayon sa dating Ministry of Infrastructure ng Ukraine. Nagbabala si Volodymyr Omelyan, ang dating Minister of Infrastructure ng Ukraine na kasalukuyang nakikipaglaban sa frontline mula nang magsimula ang digmaan, na pinopondohan ng China ang Russia bilang bahagi ng plano nitong pamunuan ang buong mundo. Ang demand ng China para sa mga energy products ng Russia ay tumaas nitong mga nakaraang buwan at umabot pa ito sa pinakamataas na antas noong Mayo na nagkakahalaga ng mahigit sa 7 bilyong dolyar at mas mataas pa ito ng 1 bilyong dolyar kumpara noong nakaraang Abril at dumoble naman ang halaga kumpara noong nakaraang taon. Ang pag-increase sa mga import ay nangangahulugan na nalampasan na ng Russia ang Saudi Arabia bilang pinakamalaking source ng krudo ng China, ayon sa data ng Chinese Customs na inilabas noong nakaraang linggo. Sinabi ni Omelyan sa Daily Express na sinusubukan lamang ng China na gamitin ang Russia bilang isang instrumento laban sa mga Western countries. Idinagdag niya na ang tunay na intensyon ng Russia ay klarong-klaro, kasama ang China, gusto rin nitong pamunuan ang buong mundo. Sa unang 100 araw ng digmaan sa Ukraine, naging top importer ang China sa mga fossil fuels ng Russia matapos magpataw ng mga economic sanctions ang mga Western countries laban sa Moscow. Iniulat ito matapos mangako ang Beijing na ipagpapatuloy nila ang kanilang regular na pakikipag-ugnayan sa Russia sa kabila ng pagbagsak ng ekonomiya nito dahil sa ginawang pagsalakay ng mga sundalo ni Vladimir Putin sa Ukraine.
Sinabi ng dating ministro na naniniwala siya na dapat itong seryosohin ng West at itigil na ang pagturing sa Russia bilang isang normal na estado at dapat gawin nila ang lahat upang matiyak na mawala ang banta sa Europa. Idinagdag niya na siya ay 100% sigurado na si Xi Jinping ang nasa likod ng madugong giyera sa Ukraine, ngunit ang Beijing ay nag-aatubili at natatakot na malaman ito ng buong mundo dahil alam nila na ang kanilang ekonomiya ay babagsak kung direkta nilang kakalabanin ang West. Sinabi ni Omelyan na ito ang dahilan kung bakit si President Xi Jinping ay hindi hayagang sumusuporta sa digmaan ni Vladimir Putin at sekreto lamang niya itong pinopondohan. Samantala sa ibang aspeto naman, ang sigalot sa South China Sea ay maaaring humantong sa isang malaking digmaan habang ang China ay patuloy na pinapataas ang tensyon sa pamamagitan ng pagbawal at pagharang sa mga barko na dumaan sa pinagtatalunang karagatan. Ang Australian Liberal Senator at dating General ng Australian Army na si Jim Molan ay naalarma sa binabalak ng China na pagharang sa South China Sea dahil sa territorial at soberanong ambisyon nito sa Indo-Pacific region. Sa isang security summit sa Singapore tungkol sa mga territorial dispute sa South China Sea, inihambing ng Defense Secretary ng Singapore ang binabalak na pagharang ng China sa ginawang blockade ni Vladimir Putin sa Black Sea. Nagbabala naman ang kanyang Malaysian counterpart at sinabi na ang tensyon ay maaaring humantong sa isang napakalaking gulo at magreresulta ito sa pagkawasak ng mga bansa sa rehiyon. Ibinahagi ni Molan ang mga pagbabanta ng China sa Sky News Australia at sinabi niya na ang Defense Minister ng Singapore ay nagbabala na maaaring harangan ng China ang South China Sea tulad ng ginawa ng Russia sa Black Sea. Ayon sa ilang military analyst, sinusubukan ng China na kontrolin ang buong South China Sea, isa sa mga pinakapinagtatalunang lugar sa buong mundo na kung saan ay isa ding kritikal na ruta para sa global shipping. Ang lugar ay matagal nang pinag-aagawan ng mga bansang nasa Indo-Pacific dahil sa mga unexploited na oil at gas reserve at ang pagiging isang mahalagang commercial gateway nito sa buong mundo. Ang South China Sea ay napapaligiran ng Brunei, Cambodia, China, Indonesia, Malaysia, Pilipinas, Singapore, Taiwan, Thailand at Vietnam.
Sa ginawang Shangri-La Dialogue Security Meeting sa Singapore noong mga nakaraang linggo, parehong humingi ng suporta ang Estados Unidos at China para sa kanilang mga posisyon tungkol sa issue ng South China Sea. Habang inaangkin ng China ang soberanya sa rehiyon, binatikos naman ni US Defense Secretary Lloyd Austin ang komunistang bansa dahil sa pagtatayo nito ng mga military facilities at pagpapalakas ng presensya ng kanilang militar sa South China Sea. Sa isang hindi direktang pag-atake naman sa Estados Unidos, sinabi ni Chinese Defense Minister Wei Fenghe na mga malalaking bansa ay matagal nang nagsasagawa ng hegemonya sa nabigasyon sa pagkukunwari bilang isang freedom of navigation sa rehiyon.